Alam mo ba na marami sa mga iniidolo nating celebrities ngayon ay nagsimula lamang bilang contestant sa mga reality shows? Mula sa simpleng pangarap hanggang sa pagningning sa showbiz. Ito ang kwento ng kanilang tagumpay. Tatalakayin natin ang mga bituin na unang nakita sa telebisyon bilang contestants pero ngayon certified stars na. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe sa bcgram dot net. I-click ang notification bell para sa mga bagong showbiz updates at kaalaman. Erich Gonzales. Si Erich Gonzales ay nagsimula sa Star Circle Quest noong two thousand four at itinanghal na Grand Questor. Isa siyang patunay na ang sipag at tiyaga ay may magandang bunga. Naging matunog ang pangalan ni Erich sa teleseryeng fourteen at mas lalo pang humusay sa mga roles na Magkaribal, The Blood Sisters at La Vida Lena. Sa pelikula naman, nakilala siya sa mga films tulad ng I Do, Suddenly is Magic at Siargao. Charlene San Pedro. Si Charlene ay kabilang sa unang batch ng Star Circle Quest Kids Edition. Mula noon, hindi na siya nawala ng spotlight. Matagal siyang naging parte ng Goin' Bulilit at lumago bilang teen actress sa mga palabas na Callalily at Kung Fu Kids. Pinatunayan din niya ang kanyang husay bilang host sa at V J sa Mix. Kim Chiu. Unang nakita si Kim Chiu sa Pinoy Big Brother Teen Edition one kung saan siya ang kauna-unahang big winner noong two thousand six. Nagbida agad sa Sana Maulit Muli at sunod-sunod ang kanyang proyekto. Mula sa mga serye gaya ng Ina, Kapatid, Anak hanggang blockbuster hits tulad ng Bride for Rent hanggang ngayon na isa siya sa mga pinakaaktibong kapamilya stars bilang host sa It's Showtime. Sam Milby. Isa ring produkto ng Pinoy Big Brother si Sam Milby. Mula sa simpleng acoustic heartthrob ay naging versatile actor at recording artist. Unang sabak niya sa pag-arte ay ang Maging Sino Ka Man. Sinundan ito ng mga proyekto tulad ng Jezebel, The Third Party at concert tours gaya ng Acoustic Heartthrobs. Bukod sa acting, may platinum albums din si Sam. Yeng Constantino. Ang pop rock royalty na si Yeng Constantino ay unang nasilayan sa Pinoy Dream Academy kung saan siya ang Grand Star Dreamer. Ang debut album niyang Salamat ay naging triple platinum. Isa siya sa mga kilalang singer-songwriter sa bansa na may mga kantang Hawak Kamay, Ikaw at marami pang iba. Bukod dito, naging judge din siya sa Pinoy Boy Band Superstar at Tawag ng Tanghalan. Melai Cantiveros. Hindi lang saya ang dala ni Melai Cantiveros, kundi inspirasyon din. Nagsimula bilang housemate sa P B B Double Up at siya ang naging big winner ng two thousand nine. Ang kanyang unique na sense of humor ang naging susi para mapasama sa mga palabas tulad ng Kokey at Ako at The Adventures of Puresa. Isa siya sa mga paboritong morning host ngayon sa Magandang Buhay. Hindi biro ang sumikat mula sa reality show, pero pinatunayan ng mga artistang ito na posible ito basta may talent at determinasyon. Ano ang masasabi mo kaugnay dito? I-comment mo lang sa comment section at huwag kalimutang mag-like, comment at share. Click the notification bell para sa mga bagong showbiz updates.